Oh, we gonna make some good money today. I good morning guys. I'm not And the money. <laughs> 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 okay, dina. Okay. Okay. Dapat nga yung na ako, gantong araw. Walong araw pagka, ano. Yun guys. Ayan. Matang tubig. Tangat, kakunti na. Pag inabot, Pag inabot, putas. Pag puto, anip, ah, anit. Ang daming, ang daming natin oh. No? Hmm.

Nagbenta na ng pain niya. <laughs> okay, guys, nagbenta na siya ng pain niya. Hindi makalaot. Binenta niya kanyang pain. Ito man ng ating Oh my goodness. Pag inaabot tayo ng baha, oh, pati yung bigas natin. Oh my God. Ah, nagbebenta sila ng pain sa atin. Yeah. Keep safe everyone. Ah, tayong benta. Papay 500 pa lang. Ah, ito nga po ng aming um, ting tindahan. Ayan, okay, so, guys, oh. Time guys. Wala. So, keep safe, everyone. Mga binabaha. Kung masyadong bagano, lalo na't may sugat kayo sa paa. Bata'y madali ng leptospirosis. So, ingat po lagi. Pwede tayo pa guys la guys Langya Yung bag yung Dante may kasunod na May emong na o, Wala pa rin tayong upload Dahil wala pa tayong video sa laot